Susulay.
Opo, magkano po isang...
Hindi ko daw alam.
<laughs> Ma'am, ano po itong ano, yung ano,
Imperialis.
Imperialis? Magkano po ito binibinta, ma'am?
Ay.
Magkano po yung binibinta, ma'am?
Oh, na yung mga ano. Snow White ata, Snow White yan.
Magkano po? Snow White, Aglo, magkano po, ma'am? Lauterbach yan na philodendron.
Alocasia.
Ay, ano kaya siya ito?
Pamilya kang Alocasia.
Ang ganda.
Ah, Black Melaloni.
Black Melanoni. Ah, collection na lang po siya. Mga viewers natin, mga plantita, ito po yung mga halaman dito na maganda. Ano po, ma'am, ulit pangalan?
Heliconia or banana stripe.
Heliconia or banana, banana stripe. Ayan. Tapos ito, napakalaki ng silom. Silom po ito, ma'am, no?
Sila.
Uh, giant silom. Sa ilalim niya may mga, ano yung tawag doon? Ephesian na kulay silver, green, at kulay pink. Ayun. Then, C C plant. Hanggang po doon, ma'am.
Ah, ito yung ganda. Pero hindi nag, ano sila, nagbabago pa.
Ayan. Ah, okay lang yan. Dito, meron siyang uh, anthurium. Anong klaseng anthurium po ito, ma'am?
Ano rin?
Magnificum. Ayan. Uh, ma'am, magkano po yung binibenta yung, di ba ito yung Red, Sum Red Sumatra?
Ah, Red Sumatra.
Magkano po?
Ah, ano pa yan? Hindi ko pa nasusulay.
Opo, magkano po isang...
Hindi ko daw alam.
<laughs>
<laughs> Ano rin?
Mahal po ba yan, ma'am?
Mahal, dati mahal yan ngunyan, garo barato na.
Ah, ito, ma'am, ano po ito, ano, uh, yuka?
Bako sa niyo ka, ano?
Ay, huya.
Bako, bako po.
Ah, hindi po. Tapos, paputos.
Pamilya siya ka. Piperom niya ata yun.
Ah, peperomia po.
Hindi ko na.
Eh, iba lang po yung kulay niya. Tapos, meron po kayong lush na ano, ah, uh, walachi.
Wa, oo, wala siya.
Tapos, ma'am, napapansin ko napakala, da, na, napakataba ng inyong silver satin.
Oo, halo yun na kaya.
Opo. Tapos, doon sa isang baliti, napakataba nung ganito. Napaka daming halaman dito. Ma'am, anong, ano to, African tree? African uh, tree na halaman. Naku, napakaraming mga rare plants dito, Kapromdi. Ma'am, it, ano po ito? Orchids po ba ito?
Ah, pamilya ka Anthurium.
Anthurium?
Anthurium Brazil. Rare na, rare na Anthurium
Ma'am, ang daming rare na plants dito. Binibenta po?
Brazil. Oo, ito na.
Magkano po?
Yung mga three fifty.
two hundred fifty. Ah, Kapromdi, superior ito, ah, ah, uh, Anthurium Brazil?
Brazil. Anthurium Brazil. Gra.
Gracil, uh, Anthurium gracile, uh, superior ito, Kapromdi. First time kong makita yung ganyan. Kaya <laughs> sinasabi ko na po superior. So parang orchids yung ugat niya, yung mga roots niya. Ito naman, ma'am.
Ah, ano yan?
Cactus.
Cactus na, ano ito? Peace Bone.
Fishbone.
Oo.
Namum
Bone. Para kasi siyang ano, dai po.
namumulaklak po. Ay, ganyan lang.
Lang Galbaga ka siyang dugi.
Opo. Ang ano dito yung napakarami niya yung ano, ah, uh, satin, silver satin.
Ina mo na, be? Yun na po. Yeah.
Ma'am, ano po itong ano, yung ano,
Imperialis.
Imperialis? Magkano po ito binibinta, ma'am?
Ayan ba ito? Ano?
Hindi binibinta. Collection lang po. Pero napakarami yung ganyan. Nakita ko.
Halloween kaya
Ah, sana all may ganyan. Napakamahal yata ng plants na yan. Ayan, ah, napakaganda pala ng garden dito ka Promdi. So hindi ko akalain na ganito <laughs> kalawak yung pinasukan kong ano, napagtanungan kong garden.
Ano po, mama?
Ah, Cattleya.
Calathea. Ah, Cattleya.
Cattleya. Minsan yung Cattleya nagagawa na, na kakaano natin na very popular yung Cattleya, ano?
Saka Calathea, no?
Cattleya, ano?
Cattleya, Calathea.
Cattleya.
Calathea pag orchids.
Calathea.
Cattleya yun sa ano eh.
Very familiar na yun.
Ah, Calathea pala yung ano, ganon.
Opo. Opo. Cattleya po yan, ma'am.
Cattleya siya.
Ah, ito ma'am, anong klaseng ano to? Di ba yung ito ba yung tinatawag na tungaw-tungaw?
Ah, di ko aram ang pangaran ka iya. <laughs> Hindi ko aram.
Ito ma'am, anong, ano, ano pong klaseng pilid,
Philodendron giganteum.
Piladin, Philodendron giganteum?
Philodendron giganteum.
Napaka-giganti, parang higanti talaga. Ayun, grabe naman yung napakalaki. Matagal na po yan, ma'am.
Ay, ano, pang
Pandemic. Ano nga po ito, ma'am?
Philodendron hardy.
Philodendron heartleaf. Tapos twenty pesos lang yung cutting. Yung namumulaklak na dilaw po, ma'am, ano po ba yun?
Ah, Solandra grandiflora.
Solandra grandiflora, parang ano, parang parang ficus na plants yung ano niya, ang katawan niya.
Ang ibang apod yan, ah, golden cup ata, golden cup.
Golden cup.
Mm-mm.
Napakalaki ng wave of love doon, no?
Ano pa, oh, i-focus mo yung seeds. May seeds siya.
May seeds po ba yun, ma'am? Ay, ito?
Yan.
Ay, ito po yung binibenta, ma'am?
Ah, pwede mo yung isimilyan na siya. Magiging ano na.
Ito po mismo?
Oh, yan yan lang yung red.
Ay, yung red?
Yan ang seeds niya.
Tumutubo po yan, ma'am?
Mm-hmm.
Pwede pong makakuha?
Oh, tataw. Bibigyan kita mamaya. Ito.
Ayun, hingi ako ng seeds ng wave of love. Sana tumubo. Ah, wala akong halaman talaga kapromdi. Mama, mamalimos na lang ako dito sa mayaman.
Hmm.
<laughs> Ang daming halaman dito. Puro rare. Ah, uh, ba siya? Ito ma'am yung sinasabi mo na rare.
Cookies and cream.
Cookies and cream na ano. Ah, uh, ba siya? Imported po yun ma'am, no?
Then,
Hindi.
Ma'am, ano po ito mga ano, super white or angel aglonema?
Ano man eh, basta may white.
Angel white?
Ag-aglo ini mga ano. Snow white ata, snow white yan.
Magkano po? Snow white, aglo. Magkano po, ma'am?
Di, ano siya, di ko na yan binibenta. Pero pwede nyo ano, seedling lang.
Koleksyon na lang po. So, sobrang dami niyo na pong koleksyon. Ito, ma'am, yung sinasabi mo na rin, no?
Pedatum.
Ha?
Philodendron pedatum.
Philodendron pilatum.
Pedatum.
Pidatum. Rare po siya, no? Ayan, napakaganda naman. Sana all may ganyan. Ito, ma'am, ano po ito?
Hindi ko alam ang ano kayo.
Ay, hindi mo rin alam pangalan yan. May mga, aron sila mga ephesiya. Kasi yung ephesiya, marami na tayo niyan.
Ano, oo.
Medyo familiar na sa atin yan. Gusto ko yung may makita kayong magandang halaman dito na pwede niyong puntahan.
Yan, sana kung in bloom yan.
Anong klaseng halaman po yun, ma'am?
Maganda yan.
Sa, parang sampagita?
Hindi ko daw ano kung ano yan. Bako po.
Anong kulay po yung bulak?
White.
White. Maganda sana kung nag-bloom siya, no?
Oo.
Punong-puno yan pa nag-bloom.
Mm, white siya. Tapos mahamot.
Ayan. Ito po, yung philodendron
Serum. Ah, ito. Pedatum. Ano, laserum.
pidatum. Alin po?
Yan, yung, yung, yan, yan.
Sa baba.
Laserum.
Serum.
Laserum.
Placerum.
La.
Lacerum. Ngayon ako nakakaano mga philodendron dito ka Promdi, ah. Iba yung philodendron na, ito kasi kulay green, may yung mga makukulay, pero maganda siya ka Promdi kasi rare. Imported po ba yun, ma'am?
Lain po.
Local lang.
Yan, Golden Dragon. Ay, ano yan? Green Dragon.
Green Dragon.
Philodendron na siya.
Ito po. Philodendron Green Dragon. Then palm. Uh, bougainvillea. Tapos yung white na ano, uh, African tree.
Mas itong battle palm na ano.
Opo. Ano yan, ma'am, ano? Anong klaseng parang champagne?
Oo, champagne.
Champagne na plants, napakalaki na. Ayun dito ka Promdi, ah, pupunta tayo doon sa napakapreskong lugar na punong-puno ng halaman. Ito yung pidatum.
Oo.
Sana may ganyan din ako. <laughs> Ang ganda. Hindi hindi siya makulay pero maganda kasi ano, uh, kakaibang halaman. Ito, ma'am,
Ah, ano lang yan? Sinasabukit ba yan?
yung tahig,
Kapamilya siya kang Homalomena.
Homalomena. Opo. Silver satin. Meron kasing silver splash, no? Hindi po yan, ma'am, no?
Variegated na. Ano ma'am, ano pong pangalan? Ha?
Fern.
Variegated na fern.
Oo.
Tapos sa uh, bird nest.
Yan mga pamilya sa kang, ano mga rare na anthurium yan.
Ito ma'am, anthurium po ito. Binibenta niyo po.
Ah, uh, po. Mahal ko man yan.
Oh, ang daming mga rare na anthurium dito ka-Promdi. Iba't ibang klaseng anthurium. Uh, ayun. Meron siyang Sumatra din po ito ma'am, no?
Baka isang sumot ako. Pero pamilya sa kaaglaw.
Aglaw. Ayun, may mga ferns.
Hmm.
Uh, Alocasia albo. Tapos ito ma'am, super rare po. Ito anong klaseng ano?
Ah, Lauterbachiana.
Ano?
Lauterbachiana.
Clutterbuckian na philodendron.
Alocasia.
Ay, alocasia ito.
Pamilya kang Alocasia.
Ang ganda. Parang first time ko makita ito. Super rare siya. Then ito, al- alocasia rin po ito ka-Promdi. Ay, alam naman natin yan. Then ito napakaraming ano dito.
Wave of Love.
Wave of Love. Saka collection na napakaraming bromeliads.
Bromeliad anthurium.
Ayun, doon sa dulo, anthurium, dito bromeliads. Ma'am, napabayaan niyo na po yung garden na ito, ma'am?
<laughs> Dahil ma, dahil man abandon.
Ano ito, inabandon, abandoned garden na po.
Dahil lang na lili.
Ito, ma'am,
Ah, Black Melaloni.
Black Melanoni. Ah, collection na lang po siya. Kasi ito cardboard.
Cardboard.
Ito, ma'am, Black Melanoni din po ito.
Oh, red. Ano yun?
Congo. Ay, red.
Congo garo ang kayo. Red Congo.
Red Congo.
Oo.
King. Tapos ito, ma'am, meron, ay hindi.
Ah, ano na yan yan?
May mga nakikita na ako nito.
Philodendron man yan. Ah,
Nakalimutan ko yung pangalan ba.
pangalan. Ngayon, Choco Empress.
Ito, Choco Empress, malaki na siya. Dalawa po siya, ma'am.
Sorry lang.
Ito yung isa.
Yan, ano yan? Ah, Philodendron man yan, ano yan?
Philodendron. Tapos, ano to, Gloriosum?
Gloriosum gar.
Ang lalas ng mga halaman dito, Kapromdi. Ayan. Uh, sana pag uh, pumunta kayo dito, pagbintahan kayo ni ma'am. Uh, marami siyang, ano, walachi. Ito, ma'am, ano po ito?
Painted Lady.
Ano po?
Philodendron man siya, Painted Lady.
Painted Lady.
Oo.
Binibinta rin po siya, ma'am.
Dahil po, binakal ko man yan.
Tapos ito, Silver Sword.
Oo, silver.
Ayan. Ang dami-dami. Ito, Sanado.
Ah, sana do.
Sanado. Tapos yun, Moonlight.
Moonlight.
Ayan. Tapos ito, yung common na ito sa atin.
Common na ano, aglaw.
Aglaw na ang tataba, ang laki. Pero maganda siya, ma'am.
Hmm.
Napakadami.
Ayan, ito ma'am, ah, yung ano, imperialist po ito ma'am, no?
Okay.
Alam ko mahal ito. Ah, sana magkaroon din akong ganyan. <laughs> Hanggang sana-sana lang naman ako eh. Kasi hindi ko naman talaga afford. Kasi pag bininta ko yan, o pag bumili ako ng ganyan, ah, wala, walang, hindi, hindi talaga afford. Sa panaginip na lang. Tapos ito, Wave of Love na napakalaki.